Mga kaplato, mainit-init pa, double Olympic gold medalist na si Carlos Yulo, binasag na ang kaniyang pananahimik. Ayon kay Carlos, gusto niya iklaro ang lahat ng nadidinig at napapanood ng mga tao. Yung seventy K na incentives na sinasabi niya po, hindi lang po seventy K yung na-receive ko po doon. Alam ko six digits po yun dahil dalawa po yung nakuha kong medal sa World Championship. Mga bandang December, nagkikita kami ng mama ko at hindi niya sa akin sinasabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championship. Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na pala yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive ang incentives na yun at never ko na rin po hiningi yun sa kanila. Wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun. Yung principle po kasi dito wala po sa liit or laki ng amount po na incentives na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya na wala ko pong consent. At yung about po sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko, hinusgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-akto po niya. Lumaki si Chloe sa Australia at iyon ang nakagisnan niyang culture. At yung about po sa mauubos yung anak ko na sinabi po ng mama ko, unang-una, si Chloe po may sarili po siyang income. Bakit po ako mauubos? Lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po. Bukod sa incentives, nasa kanya din yung bank account ko sa monthly allowance. And nung nakuha ko po yung bank account ko na po na, yun, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. At ayon kay Carlos, sana ay mag-heal ito at mag-move on na ito dahil napatawad na niya ito long time ago ang kaniyang ina. At pinagpipray niya ito na maging safe palagi. Mapapanood ang kaniyang buong pahayag sa kaniyang TikTok account. Sa pahayag ni Carlos, ano ang masasabi mo sa kaniyang pahayag?
At kung gusto mo pa makapanood ng iba pang mga videos, i-click mo lamang ang video na lalabas sa ating end screen.
What's up mga kaplato? Don't forget to subscribe. Just click here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.
For more videos, please subscribe Deso Channel right here.